Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!
Ang mga kwentong bayan o folklore ng Pilipinas ay malalim ang ugat bago pa man dumating ang mga Kastila. Nagsimula ito bilang bahagi ng oral tradition, mga salaysay na ipinapasa ng matatanda sa mga kabataan sa pamamagitan ng kwento tuwing gabi. Lalo na sa mga baryo, kadalasan ang mga kwento ay ginagamit bilang babala o aral upang disiplinahin ang mga bata, ipinaliwanag ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari o bigyang kahulugan ng mga likas na phenomenon tulad ng lindol, bagyo at kamatayan. Nang dumating ang mga Kastila, halo ang naging epekto ng Kristyanismo at mga lokal na paniniwala. Ang ilan sa mga nilalang tulad ng aswang ay iniuugnay sa demonyo at kasamaan. Ngunit nanatili ang mga kwento sa lipunan dahil nakaugat na ito sa kultura ng mga Pilipino. Narito ang mga nilalang na kinakakatakutan sa Pilipinas base sa kwento ng mga matatanda noon pa man. Una, aswang, isang halimaw na may kakayahang mag-anyong tao sa araw ngunit nagiging mabangis sa gabi. Kadalasan, ito ay babae, nakakalipad, nakakahiwalay ng katawan at mahilig sumipsip ng dugo o kumain ng laman ng tao. Maraming naniniwalang nagmula ito bilang babala sa mga buntis na maging maingat at protektahan ang kanilang sanggol dahil sinasabing ang aswang ay magnanakaw ng sanggol sa sinapupunan. Pangalawa, tikbalang, nilalang na kalahating tao at kalahating kabayo, matangkad, payat, at may mahabang buhok. Mahilig maligaw ang mga tao sa kagubatan. Sinasabing kapag sinuot ng tao ang gintong buhok ng tikbalang, maaari itong sumunod sa kanila. Galing sa mga sinaunang paniniwala sa espiritu ng bundok at kagubatan. Ginamit itong paliwanag kung bakit naliligaw ang mga mangangaso at manlalakbay. Pangatlo, kapre, higanting nilalang na mabalahibo, nakaupo sa itaas ng puno, kadalasan ng balete, habang naninigarilyo ng tabako. Hindi agresibo ngunit nakakatakot. May kakayahang magpakita at magtago ayon sa nais. Minsan ay nagiging bantay ng kalikasan. Maaaring nagmula sa mga paniniwala tungkol sa mga spirit guardian ng mga puno, lalo na ang malalaking puno na iniiwasang putulin. Pang-apat, tiyanak, isang nilalang na anyong sanggol, ngunit kapag pinulot o kinalong, nagiging halimaw, nagpapaligaw ng mga tao at sumisipsip ng dugo. Sinasabing nagmula sa paniniwala na ang mga sanggol na namatay ng hindi nabinyagan ay nagiging tiyanak.
Panglima, White Lady. Spirito ng babae na nakaputi, madalas nakikita sa gilid ng kalsada o sa mga puno. Nagpapakita sa mga motorista upang magdulot ng takot o aksidente. Kadalasang iniuugnay sa mga babaeng namatay ng marahas o naapi noong nabubuhay. Bawat lugar sa Pilipinas ay may kanya-kanyang kwento tungkol sa mga kakaibang nilalang na ito. Sa mga ulat ng radyo at pahayagan, may mga residente sa Capiz na nagsasabing nakarinig sila ng kakaibang tunog sa bubong at nakita ang anino ng nilalang na lumilipad. Hanggang ngayon, dala ng reputasyon, kinikilala ang Capiz bilang bayan ng aswang. Tikbalang sa Baguio at Batangas, may ilang motorista na nagulat na paulit-ulit silang naliligaw sa parehong daan kahit diretsong kalsada. Ayon sa matatanda, ito raw ay gawain ng tikbalang. Kapre sa mga probinsya ng Quezon at Nueva Ecija, may mga magsasakang nagsasabing nakakakita sila ng higanteng anino sa puno ng balete tuwing gabi. Kadalasan, may amoy ng tabako kahit walang tao. White Lady sa Balete Drive sa Quezon City. Pinakakilala sa lahat. Maraming motorista ang nagpatotoo na nakakakita ng babaeng nakaputi sa kalsadang iyon. Kaya't naging urban legend na at madalas iwasan tuwing 10 oras ng gabi. Ang mga kwentong ito ay bahagi ng kulturang Pilipino at nagsilbing paraan upang bigyan ng paliwanag ang mga bagay na mahirap ipaliwanag noon. Hanggang ngayon, dala pa rin ng mga kwentong ito ang takot at misteryo na nagbibigay kulay sa paniniwala at imahinasyon ng mga Pilipino. Gaano man karami ang mga ganitong uri ng kwento, pero mapahanggang ngayon ay wala pa ring matibay na ebidensya kagaya ng video na magpapatunay na talaga ngang may mga ganitong uri ng nilalang sa ating bayan. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!